Ayun, Romy. Ito yung bagong sumisikat na landmark dito sa Imus Boulevard, mga lods, na dinadayo ng mga kuntika-tiga saan. Ito naman ang papuntang Calax, eh, oh, ginagawa na rin. Duduktong yan sa Calax. Yun ay papuntang Imus Boulevard. Yun, yung nakikita niyo sa akin, Lancaster naman. Punta daw Miguel Santo. Yung pinanggalingan ko, yun ay Alapan 1C. Yun na magiging bus lane. Eh, nakatutok na yun, yung pinanggalingan ng sakyan eh. Oh. Yan yung plaza ng Wagayway. Plaza ng Watawat. Yan yung daming bikers. Eh. Ayan, oh, kabang bisikleta nila. Eh. Pinaparking nila dyan para makapag-picture sila ron. Dito lang po yan sa Imus Boulevard. Yung mga dinadayo na yung mga bikers nila. Mga MTB. Mga MTB sila.
1, 2, 3.
Ayan ang Miguel Santa, mga lods. Yung mga ano, motorbike. Motorbikers. Ito kami ngayon sa Alapan. Alapan 1C. Ang daming ano rito, daming nagja-judge. Dami rin nagtitinda, lalo na sa paggawi doon. May isda, prutas, gulay. Ito mga ganito. Mas maraming tao rito kaysa sa Tokwahan ngayon eh. Yan po ano eh, kulang-kulang 1 kilometro haba. 0.8. So back to back is 1.6. Dito papunta, pabalik kayo dito sa kabilang side. Pero maraming tao po dyan. Ito niya parada ng sakyan.
At marami pa nagtitinda.
Kaya ang taas ng acid niya eh.
Ayun, nakabili na sila ng mga paninda. Kuya, thank you.